Mga kabutcher, ito naman yung beef shoulder blade. Bali, didibon natin. Panoorin nyo paano lang kayo magdibon dito ng baka sa aming shop. Maliit lang siya. Yan. Laging inuuna yung ganyan. Tapos tanggalin to. Dito sa ibabaw. Kasi total ito dibon. Kaya yung mga kahit masyadong walang experience, tuloy nyo lang kasi pagdating dito, training naman kayo. Pero pagdating sa interview, huwag nyo sabihin wala kayong alam na konti. Meron kayong alam na konti. Kaya yung mga nag-ano, kahit walang masyadong experience, okay lang yan. Kasi pagdating dito, training naman kayo eh. Yan. At yung dalawang agency na binabanggit ko sa inyo, tuloy-tuloy nyo lang yun doon. Kasi hiring, start na brad, hiring ngayon. Pero hindi Andrew. Bright Merit tsaka Bright. Yung Bright dati brad, sister company rin ng Andrew yan.
Yung Red Merit dati, Endrem din yun.
Oo, ano sila magkapatid, parang ano lang sila din, kompetensya.
Oo.
Kompetensya, kompetensya lang yan. Pero mga agency na yan mga kabutcher, mga legit yan. Kaya huwag kayong matakot. Apply. Ano pa?
Hindi sila mapabaya sa staff.
Hindi, alagaan kayo dun. Kasi nga, ang sinasabi ko sa inyo, yung mga natatagalan dyan, tulad yan, nag-apply kayo ngayon, wala pang interview. Ibig sabihin yan, hindi pa kayo mabibisaan yan. Pero pag dumating yung employer nyo, ma-interview kayo niyan, ipa-medical kayo niyan, within 4 months, 5 months pare, nandyan na yung visa nyo.
Ibig sabihin, may visa na.
May visa na kayo.
Oo.
Pero yung interview pa lang kayo, tapos, ay, interview, yung mag-a-apply pa lang kayo, wala pa kayo interview, automatic mag-trabaho lang muna kayo. Mag-ipon kayo ng pang-placement fee. Ang kagandahan ngayon pare, binabaan nila yung placement fee pare.
Oo, kasi ang agency natin, hindi naman sila nagpapamedical pag wala pang visa.
Oo. Oo. Kaya yun, ituloy nyo yun pare. Tsaka maganda ngayon Brad, bumababa yung ano nila. Binabaan nila yung tawag niya, yung placement fee. Malaking tulong sa inyo yan. Kasi nga, yung mga dumating ngayon, halos 35,000 sa 30,000 yung sila ano ngayon, 30,000 ata daw sila ano pare. Yung ano nila, Distoni, sila Butcho. Kaya, kung gano'n ang balita, pero automatic, ano na yun? Kasi sabi sa akin ng source ng agent ko pala mga kabutcher. Kaya, apply lang kayo, di ba? Tsaka yung age limit pala, Brad. Putang ina age limit kasi. Dami nag-a-apply, Brad, mga 45 na. Yun ang pangit dun. Mas Taekwondo dito. Ayan, siya pala nag-ano ngayon, nag-handle ng hapon yan, oh.
Yun, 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 yun.
Yan, siya yung ano ngayon. Siya nag-handle ngayon ng manager style ngayon dito sa ating department. Kaya pag may complaint, diyan tayo magtatanong sa kanya.
Kaya apply nyo lang. Tsaka yung mga ano pala mga kabutcher, yung mga edad pala 40, alam ko pasok pa yan eh. Pero yung mga edad na mga 45, parang alanganin na mga kabutcher kasi nga nasa hypermarket kasi kami. Wala kami sa isang parang kumpanya na malaki.
Pinaka-importante sa mag-abroad, huwag matakot, lakas loob.
O yun, lakas ng loob.
Huwag mo isipin na hindi ka marunong kasi dating mo dito, tuturuan ka naman.
Oh, yun ang pinaka the best dito sa, hindi katulad talaga sa mga UK, medyo kailangan talaga dun experience talaga masyado.
Oo.
Ignore mo nga pare, ignore mo lang, ignore, ignore, yan. Okay lang yan. Kailangan talaga mas ma-experience ka talaga doon. Pero marami pa rin sumusubok pare, makarating doon sa UK. Pero alam ko may mga ano na rin talaga sila. May mga basic na alam na talaga na trabaho. Hindi talaga rin pwedeng ano, kasi pag nandun ka talaga, lalo na yung mga maangas na ng mga butcher. Kasi nga mayroon tinatawag na fake butcher tsaka ano, yung pag hindi ka marunong umano pare, humawak ng kahit mag-steal pa nga lang eh, yung may mga maangas din kasi ng mga butcher eh. Yung inaano talaga nila, parang inaano nila yung mga magaling lang sa ano, yung pag-asikaso ng papel, kasi meron talaga mga professional butcher, lalo na yung mga ano, pero iba-iba talaga yung ugali ng tao. Mayroon masyadong mapagmataas. Kaya hayaan mo lang sila. Hayaan nyo lang sila. Tuloy nyo lang ang pag-apply mga kabutcher. Hayaan mo sila yung mga magaling na mga butcher na yan. Kasi tayo mga Pilipino, mabilis tayo matuto. Tandaan nyo yan. Mabilis tayo matuto. Kaya yung trabaho nila, matututunan din natin yan. Di ba, Brad? Sa araw-araw na trabaho natin yan, hindi natin matutunan. Kaya pag nandito na kayo, matututo rin na yan. Walang problema, basic na basic lang yun. Tulad ng ginagawa ko, basic na trabaho. Pag sa umpisa, medyo mahirap lang. Pero pag araw-araw mo na ginagawa, tulad ako, bagal. Ano bakit? Hindi ko naman ito araw-araw trabaho eh. Bagal-bagal lang tayo. Pero alam natin yung mga patama. Kung saan patatamaan yung karne. Yun lang, mga kabutcher, hanggang sa matuto na kayo. Kasi pag hindi kayo marunong patama ng karne, mahirapan kayo. Pero tayo mga Pilipino, basic lang yan, Brad. Kaya inuulit ko yung agency namin. Lalo na yung gustong mag-ano doon sa agent ko, pakilala ko kayo. Nasa comment section lang, mga kabutcher. Comment section, doon ko na lang isesend sa inyo kasi nga, ano siya, medyo dami nagko-comment sa kanya, dami nag-ano, na ano rin siya, napupuno na yung ano niya. Tapos yung FB page niya, mayroon siyang FB page, yung pinost ko dun sa ano ko, sa FB ko rin, sa FB page ko, may pinost din ako. Kaya yan, kita nyo? Ganyan lang magdibon. Oh. Yan, ganyan lang kami magdibon. Ganito lang pala magdibon dito.
Sa mga malalaking bansa ng UK, Canada, iba rin magdebone yun. Pangmano dun, kita nyo yung paangasan talaga dun sila. Hayaan nyo sila. Kita nyo yung mga vlogger na iba na ano talaga. Lalo na yung GC ng New Zealand Vlog. Kahit sa ano, yung paturuan ng steel, kailangan may mga ano ka doon. Mayroon siyang mga tutorial ng paghasa, ganito yung paghasa ng mga professional butcher, patalim, yung pag-steel, kailangan marunong kang umano.
Patalim.
Kailangan yung puro grip mo talaga, pang deboning talaga, ganun ka talaga yung grip. Pero okay lang yan mga kabutcher. Ayan, tingnan nyo. Medyo may basic na rin tayo natutunan. Ayan o. Kaya, malalagpasan din natin yan. Kaya nangangarap lang talaga mag-butcher. Tuloy nyo lang. Walang problema sa atin. Kaya hanggang dito na lang. Sana may matulungan na naman ako ngayong video na to. God bless. Sige.